Hello ka-umami! Mahilig ka ba sa siomai? Pero tinatamad kang magbalot or wala kang mahanap na pambalot? Subukan natin ang hubad na siomai. Tara, tuturo ko sa inyo kung paano ko niluto. Carrot. Isang buo po ito na malaki. Pipinuhin lang po natin. Samahan natin ng malaking sibuyas, kaunting bawang, celery, coriander sana or cilantro kaso wala. Pwede na yan, pampabango din yan. Gilingin natin with carrot. Okay na yan. I-transfer natin dito sa isang malaking lagayan. Meron po tayong isang kilong giniling na baboy. At gigilingin ko pa dahil hindi ako kontento sa pagkakagiling niya. Gusto ko yung mas pino pa. Kalahati lang muna dahil maliit lang yung ating uh, food processor. At habang ginigiling, haluan na rin natin ng paminta, onion powder. Ganyan na po siya. Gusto ko yung ganito kapino. Ilalagay na rin natin sa ating carrot. At gigilingin ko ulit yung kalahati. Lalagyan ko rin ng paminta at onion powder. Ito na po yung kalahati. Ayan, mas maganda po kung mas pino yung ating karne. Maglalagay tayo ng kaunting vetsin. Kung hindi po kayo gumagamit ng vetsin, huwag nyo na lang lagyan. Oyster sauce, mga tatlo hanggang apat na kutsara. Tinadtad na spring onion. At gamit ang kamay, hahalu-haluin po natin. Isang itlog. Ito po ay tapioca starch, mga kalahating cup. Ito po yung magpapa-bond sa ating mga haluin po natin. Ayan, kaumami, na halo-halo na po nating mabuti. At ganyan na ang itsura. Ito po yung pagpapakuluan natin ng tinimplahan nating karne. At dito, meron din akong pinapakuluan na steamer. Dahil pagkatapos po natin itong pakuluan sa tubig, ay i-steam natin after. At habang hinihintay, papahiran ko lang po ng mantika yung ating steamer tray para hindi dumikit yung ating mga siomai mamaya. Ganyan. Kumukulo na yung ating tubig. Kaya maglalagay na po tayo ng ating siomai. Kukutsarahin lang po natin ganyan. Sa gusto nating size at shape, ayan. Okay na sa akin yung ganito, yung isang kagatan lang. Pwedeng mas malaki pa or mas maliit. Hindi naman siya kailangan super bilog. Ayan. Ganyan. Or kung meron po kayong scoop, like ice cream scoop, mas maganda po. Para presentable ang ating siomai. Ayan. Ayan po yung sinasabi ko kanina. Kaya natin ito papakuluan para mag-form muna into bilog-bilog bago po natin ito ilagay sa steamer. At right after, pagkatapos kong uh, mapuno, okay na yan. Kalahati lang po muna yung nailagay natin. Hihinaan ko na yung apoy. At kumukulo na rin itong ating i-steaman. Ayan, ilalagay na po natin. Sasandukin lang po natin yung ating mga siomai. At ililipat dito. Ganyan. Ayan. Ayan na po yung ating first batch. Tatakpan lang natin. At i-steam sa malakas na apoy ng twenty-five minutes. Ayan, luto na po ang ating hubad na siomai o siomai na hubad. Hanguin na natin. O, diba? Hindi naman pala natin kailangan ng pambalot para makapagluto ng masarap na siomai. Siyempre, kailangan po natin ng soy sauce, spring onion, fried garlic, kalamansi, cup. Lagyan na natin ng kalamansi ang ating toyo. At syempre, hindi po mawawala ang chili garlic oil kapag may siomai. Ayan, napakasarap from H and M Chili Garlic Sauce. Lagyan na natin. Kalahati lang po yung lalagyan natin dahil meron tayong bulilit na kakain. Ayan, eto na ang ating hubad na siomai, mga kaumami. Kung mahilig kayo sa siomai at tinatamad kayong magbalot or wala kayong mahanap na pambalot, subukan nyo po ito. Tikman natin. Diba? <laughs> Siomai na siomai talaga. Ang sarap!